Tuwang-tuwa ang aking anak, mga par, dahil sa wakas ay meron na kaming mabibiling crab at ang kanyang paboritong octopus. Dahil matagal na itong inaabangan dito sa SM. Dahil pag pumupunta kami rito ay laging ubos ang kanilang mga panindang octopus at ang crab. Pero ngayon ay meron na kaming mabibili, mga par.
Prito? Smile, smile.
Pagkatapos nga naming magpicture-picture dito sa loob ng SM, mga par, ay dumiretso na kami agad sa bilihan ng mga tinapay o kaya bread dahil kung saan ang may pagkain na nabibili, mga par, ay dapat pinupuntahan. At ayun, mga par, dumiretso na nga kami agad sa bilihan ng mga seafoods dahil inaabangan niya lagi rito yung octopus at shrimp at saka yung crab na kanyang paborito. Tagal daw kasi siyang hindi nakakain ng mga seafoods, kaya naman dumiretso kami agad dito para bumili ng mga seafoods na kanyang favorite.
Di ba, di king crab? Di ba, no, katong Jason na di king crab, agas ako nagtibibi, ah.
Napapanood niya kasi lagi sa YouTube, mga par, yung mga kumakain ng mga seafoods. Kaya naman naging favorite niya na ang pagkain ng mga seafoods. Medyo mas okay naman daw kaysa kumain siya ng mga baboy, mga par. Kaya mas gusto niyang kainin ang seafoods. Kaya lagi niyang inaabangan yung octopus dito at saka yung crab pag pupunta kami rito sa may SM.
Excited na?
Kasano ka dito?
Excited. I want to prito.
Prito?
Well,
Octopus?
At yun nga, mga par, tinuro niya pa yung isang gusto niyang shrimp.
May isa ba mo, ah? Kasi kumain ka na, eh. 15 may isa.
Pili ka, Jacob. Taklag.
Apay, paborito ko, octopus, ah.
At ayun na, mga pare, binalot na nga yung order namin na octopus.
Beach daw sa gala seafood. Dati, puro seafood ka rin ka. Makasabot ka di, kasta. Ano nga, di ba? King crab pie.
Ha?
Ay, crab. Gusto itang dati, ikaw, ikaw. Gusto itang dati, ano, may. Ito na, ito. Ano?
Dua? Oh.
Ay, ako din, Daddy. Naraman na yun na, Daddy.
Oh. Oh, tsaka dito.
Mga dadungan. Ado ka di kwarta mi, bamat pasitan.
Ang kwarta, utang na lang.
Ne. Wait, na, dati lang kita ti kwarta mi, ba, gabay mo kami nagala di bank. Nakasadsadot ka, Daddy. Nakasadsadot ka? Ano? Nagdukot da? Nakasadsadot ka? Lima lang na shrimp.
Ito lang, ano, ding. Ding.
At yun na nga, mga par, tinimbang na rin yung shrimp dyan. At syempre, babayaran na natin yan sa counter.